Sa tanan, dinhi pahigayon ang Eat All You Can Lechon sa may business center, in front of business center karong adlaw. So kadtong mga moapil sa Eat All You Can Lechon para sa ika twenty-fifth araw ng Digos, diri mo mo diretso sa Digos Business Center sa may Rizal Avenue, Digos City, atubangan mismo. So karong adlaw gihulat nato nga moabot si Vice President Sara Duterte aron moapil siya sa Eat All You Can Lechon dinhi sa syudad sa Digos alang sa ika twenty-fifth araw ng Digos. Happy twenty-fifth araw ng Digos, everyone. So sa mag-attend no sa Eat All You Can Lechon, na mo'y lechon na ay tubig, giandam ug puso. Katong mga holder sa claim stub para sa lechon, Eat, Eat All You Can Lechon karong twenty-fifth araw ng Digos. So again, taas kaayo siya. Apil pa siya dito sa unahan. So gikan diri sa may business center, padiretso siya diri. In front kapon siya sa business center. So taas kaayo ang dili mo ma maghuot diri. So ready na alang sa Eat All You Can Lechon. Mag-start karon taod-taod while waiting ni Vice President Sara Duterte nga mag-abot para mo apil siya sa Eat All You Can Lechon dinhi sa atong syudad sa Digos. So, so naa si Ma'am Gina sa Plahio ang itimbaya imuhang mga kaila Ma'am Jean o sila ang mga nag-prepare. O sila ang nag-prepare para sa Eat All You Can Lechon. So mo ni ang team nga nagulat diri.
Yes, team one, quadrant one.
Oh, oh dara oh. Mo ni sila ang team nga mutadtad sa lechon para sa Eat All You Can Lechon karong adlaw, oh, di ba? So grabe, ka-smiling bisag ipangkapoy na sila ang uban ani wala pay mga tulog para ni Ma'am para Ma'am Gina, oh, laban lang. Kabalo kasi Ma'am Gina, mo ni yung pangitaon sa C S P sa C S W D sa Lingap. Oh, Lingap pala, Lingap si Ma'am si Ma'am Gina. Oh, sige Ma'am, padayon diyag tadtad.
Yes, ma'am.
Okay, so nata diri oh sila busy sad sila oh, namutang na sila, naay tubig, naay uh, soft drinks, naay puso. So kung mag-apil mo sa Eat All You Can within ten minutes, oh, inyo yun siyang banatan ang lechon dire. Basta nagwaiting na mga people sa gawas, mao ni siya ang venue. Alang sa Eat All You Can Lechon karong adlaw. Taas kaayo siya. So dili mo maghuot yun dire.
Andama ang inyong mga claim stub. O diri na pa sa pikas nag as, nag ano, na mga na-assign po diri. Say hi sa mga viewers nga taga Digos, sa mga nag-prepare diri. Kinsa man nga team? Ma'am Gina man to dito. Kinsa man Ah, uh, apel.
Cesar, Cesar sa player.
Ah, Cesar sa Plahio ag diri basta-basta. So i-wave na inyong mga dagway diya kabalo ko gipangkapoy na gimugtadtad din ha. So while waiting ni Vice President Sara, oh, daran. Ay, hi. So mao day ni. Oh, mao day ni. Mutya sa saging mantikaan.
Mutya sa ara, one. twenty-five.
<laughs> Oh, oh, tigkaon. Oh, di ba si mm, di na ako mag-tell. Oh. So, karon uh, expect nato si Vice President Sara mag-abot. Mo-appeal siya sa Eat All You Can Lechon with sa mga maestra. Si Mayor napa dito sa nagbiyahe pa padulong diri gikan sa Don Mariano Marcos Elementary School. Okay, salamat. Salamat sa inyo. So andama na ang mga claim stub. So sila dito sa gawas, o mao ni ang pila para sa Eat All You Can Lechon. Ang mag nagpila diri katong mga nakakuha og oras nga sayo-sayo pa. Oh. So diri ang Eat All You Can ha. Kita kits. Happy araw ng Digos kanatong tanan. Walay number kada table basta kay asa ka natunong didto ka. Wala na ni number. Kung asa ka natunong didto ka, padas, paspasay man eh, ten minutes raman. So dapat inig-abot nimo kaon na kay gitadtad naman ni daan. Oh. Oh, oh, di ba? Oh, sila oh. So, pag human aning kaon, kuan na pod, limpyuhan na sad, lain na pod nga batch. Oh, wala na table table. Diretso na. So, mao na sila ang mag-appeal. Katong nakakuha og coupon. Claim stub pala. Not coupon. Oh, dire ang entrance. So dire mo mag-start. Na ang mga pulis ay po nagbantay dire. Oh. Oh. Na dire mo magpila. Oh. Grabe kainit pero sige lang. Dire ang agianan. Mo ni ang agianan. So dire pasudlon ang mga naay claim stub. Hantod pa to sa pikas. Oh, apila po ni diri sa mga people, oh, wave. Hi, mo ni nagbantay. So isa gyud ni siya, straight gyud ni siya. Diri po ka sa pikas, mo pili lang ka diri. Oh. Murampa sa takainit kayo. Oh, diri.
Sa bak asa lang nimo dapita ka maturno dito ka. Wala na nay kuan. Table table. Oh. Ay, si Sir Hill, go back. Na si Sir Hill dire. Hi, na, say hi Sir Hill. Happy araw ng Digos. Oh, oh, oh dara. Tuara akong bayaw nga gwapo. <laughs> Nakakaon na yun lechon ba? Clarix na kayo. Tuara, busog na kayo ni. So dire dapita jud ang let eat all you can lechon. So diretso mo dire. Katong mga naay claim stub. Oh, dire dapita. Oh. Oh, di ba? Okay, mao na to siya. Oh, hi. Oh, dara daghan kay kog mga fans dire.